Ay, sa sige. Eh, so ito na guys. Yun daw palang malalaki, yan lang malalaki ang kunin natin. At wag yung ano, very strict may-ari. <laughs> So, so ito na guys, ang kukunin natin. Ito. Very strict ang may-ari guys. Yung malalaki lang daw guys ang kunin. At hindi yung ano, para tayo ay ano, para hindi tayo dito, para hindi tayo maban. At ma, at maano tayo ni niya. Mamaya hindi na tayo pabalikin dito eh, pag hindi natin sundin. <laughs> Oh, oh, di ba guys? Ang saya-saya. Harvesting ng sampalok na pangsigang. Ito ang tunay na sampalok, hindi yung binibili. Oh, di ba? Mm. Talaga namang. Oo nga, piliin natin pala ang daw, gaputi-puti na daw guys, ang ma, ang maano na ba? Para daw makatas or maano. Hindi yung sa, sa sachet na sampalok ang masarap, kundi ito ang tunay na sampalok. O, di ba? Di ba guys? Oh. Ako kinakagat na ako ng ano ha. May kumakagat na sa akin pero dito pa rin ako ha. So ayan, maraming tigasaw nga daw. Maraming nangangagat pero yan guys, harvest harvest pa rin tayo guys ng sampalok. Kunti lang ang harvestin natin, wag nating ubusin para <laughs> may balikan tayo ulit. <laughs> Oh, ayun. So manghingi pa tayo ng, tapos manghingi pa tayo ng ano, ito daw puti-puti. Eh, manibalang na pala ito eh. Oo, manibalang na pala yung maputi-puti eh. So, ayun guys, pitas-pitas tayo ng sampalok. Aroy ko, pangsigang natin. Kung panahon ng tagsampalok, ay mamitas na lang kayo ng sampalok o kamyas at yun ang iasim nyo. Hindi lahat yung binibili sa tindahan guys. Nako, ito pa, pagagalitan tayo ng ating sponsor at tayo. <laughs> Hindi nga, kasi organic to eh. So, very organic. So, ayan na guys, tama na siguro yan. Tama na yan. At baka tayo maidemanda ng may-ari. Mm. Pitas tayo ng kalamansi. Saan tayo pupunta? Kahit saan puno. Kasi kalamansi andito guys. Marami. Piliin lang natin yung medyo mababa-babang ano, puno. At mm, oh, sobrang init pa guys. Ayan oh, maraming kalamansi.
So, pitas tayo guys ng kalamansi. O, ito lang ang kalamansi. Pitas tayong kalamansi, no? Nakita nyo yan? Ay, hindi kasi. Against the light tayo. Hanap tayo ng pwestong magandang hindi against the light. Pero ayan guys, ang kalamansi nila, ayan. Ah, ito. Pwede na rin ito. So, ayan guys, oh, mga kalamansi. Yan, ang bunga ng kalamansi. So, pitas-pitas tayo dito guys. Nakita nyo? Ay, pero parang mas malalaki yan, oh. Diyan, oh. <laughs> Lipat. Lipat na naman tayo doon guys. <laughs> Lipat na naman tayo doon. Sa medyo malalaking, yung malalaking bunga ba? Meron ba? <laughs> Palibasa. Oh, taniman yan lahat ng ano. So, ang sabi guys, ga, dapat pag nagpitas ka, ganyan. Hindi yung, hindi yung natutuklap ba? Hindi yung natutuklap. Yung may tangkay na kaunti. Ganyan, oh. Para tumagal-tagal ang pag ano nyo. Kasi nga naman, uy guys, pero ganito pa lang, nagapitas. Naku, wag nyo nang tawaran ang pag bumili kayo ng ano, ng kalamansi. Mahirap din pala magpitas. Ha? Oh, hindi ko na alam kung na, alin na ang unahin ko dito. Dito tayo ulit sa, sa ibang puno. Dito malilong. Yan o, pati ampalaya dito marami. Gakalat lang. Ampalayang ligaw. So, ito guys. Ayan. Pitas tayo. Pitas tayo ng kalamansi. Pitas. Mm. Pitas tayong kalamansi ha. Yun. Kukuha lang tayo ng tigkakaunti guys. Oh, di, lahat na ng puno guys. Pinuntahan ko na. Oh. Hmm. Diba? Ang ganda yan pag lumalabas-labas ka. Para may para may ano tayo, maiba na, maiba ba ang ano, yung maiba naman ang environment mo. Or nakasagap ka ng ibang ano. Oh. Oh, okay guys. Dito na ulit tayo. Ay, may nakakuha tayo sa isang puno limang piraso. Sa isang puno limang <laughs> piraso. Dahil hindi natin, hindi, hindi ko maintindihan kung saan ang unahin ko ng pitas. So, kailangan guys, pag nagpitas, kasama yung, ayan. Buo, mahirap din guys. Kala nyo hay. Mahirap din. Oh, ayan. Kailangan daw may ganyan na tangkay na kaunti para hindi kaagad-agad mabulok ang kalamansi. Ayan oh. So kuhanin natin dito. Kuhanin. Hindi ko alam. Paglingon ko, ibang puno. Paglingon ko, ibang puno. Ay di. Ayan, oh. So, ayan guys, oh. May mga ano. Ganyan, oh. May mga tangkay-tangkay para hindi agad daw mabulok ang ating kalamansi. At saka kung mayroon mang mga ganun, may mga open, ang ano niya is kailangan mong yun ang unahin mong i-consume para hindi ka nauubusan ng kalamansi. Oh. Diba guys? Hindi ko na alam guys kung saan ang unahin ko talaga ng pitas. Sa dami ng kalamansi. Kalamansian eh, oh. Dito na naman tayo sa malayo. <laughs> Ikot na lang. Ikot na lang ako ng ikot. Eh, <laughs> konti naman ang napipitas ko. <laughs> Kasi nga, hindi ko alam kung alin ang unahin ko. Sa dami ng bunga, di ba? Yung iba maliliit pa ang nakukuha ko. <laughs> Uh. Pero pagka ano kasi, pagka yung talagang tagapitas, uy, malayo na ako sa bahay nila. Malayo na ako guys. Kung saan saan ako nakarating. <laughs> Ito guys, oh, oh, kalamansi. Malayo na ako sa may bahay guys. <laughs> Mamaya maligaw na ako. Kanina <laughs> naligaw ako. Bumusina lang ako ng bumusina. Tumahol yung aso niya. Ayun. Karating ako dito, sinundo niya. <laughs> Sinundo niya ako doon sa may boundary. Ah. So, hindi ko naman pakaramihan ang kalamyas ko. So, eto. Mm. To, tama na yan guys, ang kamyas natin. At baka tayo eh maitaboy na pauwi. <laughs> Thank you guys for watching.